Daddy Vince, ayaw nang pag-usapan si Baby Tallie? Tila pinili na ni Daddy Vince na hindi na pag-usapan ang kahit anong tungkol kay Baby Tallie matapos ang bangayan nila sa SOCMED ng kampo ni Tancelli, lalong-lalo na ang ina nitong si Marites Lumbre. At ayon pa kay Daddy Vince, and sa mga nagtatanong din po ng specific topic na hindi ko sinasagot, meron po talagang mga katanungan or topic na I choose to remain silent about. Sana po maintindihan nyo din po yon. Tumahimik na ang YouTube channel ni Daddy Vince at nag-focus ito sa kanyang pag-aaral. Binigyan ng oras ang kanyang fitness journey at isa na din itong atleta. Aminin natin na nakakamiss din ang pagbavlog ni Daddy Vince, kaya laking pasasalamat ng mga fans na nagbibigay pa rin ito ng update. Kasalukuyang nasa Pampanga ito kasama si Baby Amarah at si Lola Mami Tess. Napakagandang panoorin ang takbo ng co-parenting relationship ni Nani Mami Sarah na anytime ay pwedeng mahiram si Baby Amarah. At kitang-kita naman kay Baby Amarah kung gaano ito ka-independent na kahit mawalay ito ng ilang araw ay walang problema. Comfortable din itong kasama ang kanyang daddy dahil present ito habang lumalaki. Nakakahaping makita na nakakabanding ni Baby Amarah ang ibang Hizon kids at lalaking parte ang Pampanga na pwede niyang uwian anytime. Ito ang magandang naidulot ng magandang relasyon ng kanyang parents. At kitang-kita ang pagiging bibo at masayahing bata ni Baby Amarah.
Parang nag-Dragon Ball si Dada. Kiss mo na si Dada. Kiss mo.